Mga kaibigan, it's around 5:30 a.m. in the morning. So nandito ho tayo, mga kaibigan. Kahit ano pa man ang gusto ho natin sa buhay na ito, na tayo po'y tutulong, tayo po ay gagawa ng mga kabutihan para sa kanila. Tanggapin man natin o hindi, ang tao po may iba't ibang sasabihin sa iyo. At sino pa yung tutulong, mga kaibigan, yan pa yun ang mali. Yan pa yun ang mali sa darating na panahon kung sila'y hindi magkakagusto sa atin, sa ating mga gustong ipapapagawa sa kanila. Yan po ang mga batang suwail sa buhay na ito. Sapagkat po, mga kaibigan, lahat po tayo ay magaguide sa kanila, especially yung mga youngest na mga siblings, so yung mga youngest natin, yung mga batang nakakabatang kapatid natin, mga kaibigan. Pero masasaktan ho tayo sapagkat ginagawa ho natin ang lahat para sila po ay may mabubuting kalagayan at mabubuting kinabukasan sa darating na panahon na pinapaaral ho natin sila sapagkat kahit walang-wala na ho tayo sa buhay na ito. Kasi po, mga kaibigan, may iba't ibang pananaw po ang tao sa buhay nila na kailangan natin pupunain, kailangan natin silang to be na ating anuhin sila sa kanilang mga ginagawa sapagkat po ay sa tingin ho natin hindi po ito ikakabuti sa buhay ho nila. Pero hahanap na hahanap pa rin ang tao, mga kaibigan, ng paraan kung paano nila lulusutan ito. But buti na lang may awa ang Diyos na ibinibigay ng mga kaalaman ho sa atin. Lahat po ito ay makikita ho natin. So, pag ang tao na ang hindi susunod sa iyo at hindi naman gusto sa mga gustong ipapagawa para sa kanila, wala na ho tayong magagawa dyan, mga kaibigan. Kung ayaw na nila sa ating gustong ipapagawa, sapagkat ito po ang magagamit nila sa habang buhay na ito. Kasi ang mundo, mga kaibigan, hindi po ito nagbibigay ng reward doon sa mga mahihinang pag-iisip. Kasi ang mga mahihinang pag-iisip, mahihinang katawan ng tao, ay ito po ay prone, ito po ay magiging nasa kapahamakan ng mga kaibigan.
Kagaya ng sinasabi ho natin na kailangan po natin intindihin ang buhay na ito. At kahit ano pa man ang gagawin natin para sa kanilang kinabukasan, kung ayaw na nilang sumunod at magiging suwail na ho sila, at palagi na lang tayong nilulusutan, akala nila na nakakalusot sila, ay ibabalik natin sila kung saan gusto ho nila. Kung gusto nila na doon na lang sila sa bundok na mamumundok, wala na ho tayong magagawa dyan, mga kaibigan. At tanggapin natin at ibigay natin kung saan sila gusto. Kaya kahit pinapaaral natin ng maigi yung mga kapatid ho natin, mga kaibigan, masasaktan na lang ho tayo sapagkat nung tayo'y nagsusumikap ng maigi sa buhay na ito upang makamit natin, maabot natin ang ating pangarap para sa ating pamilya, eh sila naman ay hindi nila kinaya, hindi nila ginusto ang gusto po nating mangyari para sa kanilang buhay. At yun, mga kaibigan, ang masakit na tanggapin po para sa atin, para sa akin. Sapagkat po tayo pa ang magmumukhang mali, tayo pa ang magmumukhang may hindi mabuting ugali para sa kanila kasi nakapagtapos na tayo at may naabot ng kunti sa buhay. Hindi nila alam na lahat po niyan, mga kaibigan, ay may purpose sa buhay na ito. Lahat po niyan na yung ipapagawa natin sa kanila ay para po na magiging matibay ang kanilang paninindigan at kanilang pag-iisip sa buhay na ito. The strong of the character. It is not easy to go down everything. Kaya yung sinasabi ho natin, pag ayaw na sa isang tao sa'yo, tanggapin mo na. Sapagkat yan po ang gusto ng tao. Ibabalik natin sila kung saan ang gusto nila sa buhay nila. Kasi gusto nila na ganito ang mangyari sa buhay. At ayaw ko rin na may mangyaring masama ho sa buhay ng nakakabatang kapatid ko, mga kaibigan, sapagkat ayaw ko po, nasasaktan po ang puso ko, mga kaibigan, pag may mangyayaring masama na ginagawa po ng ibang tao dyan, mga kaibigan. Baka yan ang panahon na papatayin ko yan, no? Yung mga gumagawa ng kasamaan po laban sa aking kapatid, especially my youngest na mga Sister, mga kaibigan. Ayaw ko po yan sasaktan sila. Yan po ang aking sentimento sa buhay na ito. Yan po ako magbalyo. Binubuhis ko po buhay ko dito. Handang-handa ko po kung sino po yung tao yan. Mind you, may kakalalagyan ka para sa akin kung gagawin mo yan sa kapatid ko. May kakalalagyan ka.
Wait, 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 wait.